Sa panahon ngayon, ang daming distractions, notifications, meetings, social media. Pero paano ka mag-e-excel kung hindi ka makapag-focus? Welcome to YourGrowthCorner, your space for calm, focused growth. Ito ang channel kung saan ang goal ay personal growth, one idea at a time. In this video, pag-uusapan natin ang Deep Work ni Cal Newport, isang mindset na pwedeng mag-level up ng productivity mo at skills mo. Deep work is the ability to focus without distraction on cognitively demanding tasks. Ito yung klase ng trabaho na malalim, mentally challenging, at high value. Kapag nag-deep work ka, mas mabilis kang makakagawa ng quality output. In contrast, shallow work is low value, reactive tasks like answering emails, attending meetings, or scrolling endlessly. Ang goal ng deep work ay less noise, more impact. Bakit mahalaga ang deep work? Sabi ni Cal Newport, habang dumadami ang distraction sa mundo, social media, emails, meetings, mas nagiging rare ang deep work. Pero dahil rare siya, mas mataas ang value niya. Kung gusto mong mag-excel sa career or business, kailangan mong i-master ito. Rule number one, work deeply. Gumawa ng routine na magpo-protect sa focus mo. Pwede kang mag-set ng oras kung kailan ka lang magwo-work at siguraduhin walang istorbo. Rule number two, embrace boredom. Hindi lahat ng oras kailangan may stimulation. Kapag natuto kang mag-focus kahit boring, mas lalalim ang attention span mo. Rule number three, quit social media. Hindi ibig sabihin magpakalayo-layo ka sa mundo, pero piliin mo lang ang tools na talagang may value sa goals mo. Rule number four, drain the shallows. I-minimize ang mga mababaw na gawain tulad ng paulit-ulit na emails o meetings na walang clear na purpose. I-schedule mo ang buong araw mo para alam mo kung saan napupunta ang oras mo. So paano mo ito maa-apply sa totoong buhay? Step one. Mag-set ng deep work schedule. Pumili ka ng oras kung kailan ka pinaka-energized. Halimbawa, alas otso ng umaga hanggang alas diyes ng umaga. I-block mo ito sa calendar mo at iwasan ang meetings o chats during that time. Step two. Gumawa ng distraction-free zone. Maghanap ng tahimik na lugar. Kung nasa bahay ka, pwede sa kwarto o kahit sa isang sulok ng sala. I-off ang notifications, ilayo ang phone at mag-focus. Step three. Gamitin ang time blocking. I-schedule mo ang buong araw mo, hindi lang task, pati break time. Halimbawa, eight A M to ten A M, deep work. ten A M to ten thirty A M, break. ten thirty A M to twelve P M, admin task.
Step four. Track your progress. Gumamit ng notebook or app para ilog kung ilang oras ka naka-deep work. Makikita mo ang improvement over time. Step five. Practice daily. Hindi ito one time big time. Kahit isang oras sa isang araw, basta consistent, malaki ang impact. Ang deep work ay hindi madali, pero sobrang worth it. Kung gusto mong maging top performer, kailangan mong matutong mag-focus sa mga bagay na tunay na mahalaga. Kung gusto mo pa ng ganitong content, don't forget to like, subscribe, and hit the bell icon. This is YourGrowthCorner. Tuloy-tuloy lang ang growth.